Ngayong araw nga ay dumating na yung isa sa mga order ko at alam niyo naman kung ano to, mahilig tayo sa mga gamit sa bahay at ito na lang talaga yung nakakatanggal ng stress natin. Aminin mo yon kapag nanay ka na, di ba? Ito yung mga bagay na gustong-gusto mo na lang lalo na kapag napupunta ka sa mga kitchenware, sa mga mall. Ayan, una mo talagang tinatarget ay yung mga gamit sa bahay. At ito nga yung dumating. Bali marami to mga manay. Pinaghati-hati nung seller dahil nga iniwasan na mabasag. Siyempre, unang-una para po sa mga katulad ko rin na online seller, ang hirap po talaga pumasok sa ganitong pagninegosyo. Unang-una, kapag ang binibenta mo ay pagkain na nakalagay sa mga jar, sa mga garapon, mga bottle, at ganito yung mga babasagin, talagang ubos talaga ng oras sa pagbabalot. At kita nyo naman, oh, napakaraming bubble wrap na nilalagay. Maraming nagko-comment minsan na ang dami daw na sayang na plastic. Sa totoo lang po, depende po yan sa inyo kung marunong kayong mag-recycle. Gaya ko, kapag nakakatanggap ako ng ganito, mga parcel at maraming bubble wrap, gagamitin naman namin yan sa aming paninda para at least hindi na naitatapon din. Kasi alam nyo mga manay, bilang isang online seller, akala kasi ng iba kapag nag-online ka or meron ka maliit na negosyo, akala lang laki-laki na ng kinikita mo, akala nila naliligo ka na sa pera. Pero kung tutuusin po, talaga napakaliit lang ng kinikita dito. At eto nga, yung aking in-order mga manay. Kita nyo naman, oh, di ba? Ang ganda-ganda! Nakakasyala. So, nakita ko to sa mga ibang online seller, mataas yung presyo, pero sa kanilang store ay sulit na sulit, ang mura lang. Kaya i-share ko rin sa inyo kung saan ako nag-order. Ito siya pag malapitan. Ito po ay porcelain ceramic, tama ba? Basta yun yung nakita ko sa ano niya, na description ng kanyang nakalagay dun sa plate na to. So mga manay, ang kagandahan dito, kita nyo naman, oh, di ba nakakasyala? Ang size nito ay size 8. So saktong-sakto siya sa mga handaan kung ayaw nyo yung mga bisita nyo maparami ang kain. Ganito yung plato na kailangan nyo. Yung mga sukat size 8 lang para at least sakto lang yung sasandok <laughs> ng pagkain. Nagdamot. Tapos eto naman, meron din akong in-order na pang sauce. So eto pwede siya sa microwave oven mga manay. Bali to ay 26 pieces. Ang sulit nito mga manay, ang mura lang dun sa store na nakuhaan ko. So ang sukat niya ay kasing lapad lang ng palad ko mga manay. So ayan, 26 pieces siya. Bagay na bagay ito sa mga sauce. Ayan. Or kung gusto niyo, lagyan niyo ng pang salad <laughs> para maliit lang. So ayan lang mga manay, happy lang ako sa natanggap ko.